Nag-attend tayo ng binyag, siyempre hindi mawala yung picture-picture. Pero pangiti-ngiti lang, hindi nila alam, gutom na.
Dito ako babawi.
Intro na tayo. For today's video, may puntahan pala tayo ng uh, binyag. Uh, ito, palit-palit ng damit. Uh, yan, parang okay na to. Kuha ng mahiwagang jacket. Uh, yun. Uh, now, okay na ba? Try nga. Uh, sayaw nga. Diretso na tayo. Dito na tayo sa simbahan sa San Rafael Parish Church, Pasay City. Dito pa lang kami sa bungad. Ayan, ang maritisa na. Yung iba, silpi-silpi. Ayan, kaya hindi yan mawala yung mga maritis-maritis. Kahit nasa simbahan, maritis pa rin. Wala talagang magawa sa buhay mga tao nito. Ayan. Kahit ano na pinagsasabi ko, may binubulong na yung uh, kasama ko yan. Nakaputi damit. May binubulong siya. Ah, sabi ko, mamaya ko na lang yung kwento. Ayan. Oh, dito na kami sa loob ng simbahan. Hindi pa rin mawala yung mga kulitan namin dito sa loob. Uh, silpi, kahit anong pinagagawa, marites. Ah, sabi niya yung isa, uwi na daw kami kasi gutom na. Hindi na daw kami ma mag-antay sa misa, sabi ko mamaya na. Kasi pambihira lang tayo makapasok sa simbahan. Kasi laging busy sa trabaho. Pinalipat kami sa unahan kasi maingay daw kami. Sa lahat ng tao dito sa simbahan, kami lang talaga ang pinakamaingay. Basta magtropa, magsama-sama ganyan talaga, hindi mawala yung kulitan. Kahit ano lang pagsasabihin, marites. Kahit nasa simbahan, hindi mawala ang mga kulitan. Yan, kapansin-pansin, lipat na naman. Ah, pang-apat na naming lipat yan guys. Ah, pero ganoon pa rin, hindi pa rin titigil sa pagkamarites. Iwan ko lang, baka ilipat na ko doon sa pinakaunahan. Yung laging katabi ko na kulay puti ang damit, yan talaga ang pinakamakulit. Sige, uwi na daw siya, hindi daw siya makahintay sa misa. Gutom na gutom daw siya, sayang na yung mga pagkain doon iniwanan namin. Sabi niya, uwi na tayo. Sabi ko, saglit lang, silpi muna tayo. Siyempre, simba rin tayo na yan. Parang bawas-bawasan ng nagawang kasalanan nito. Hindi pa rin sila paawat, panay tawa pa rin. Basta kami magsama guys. Yan, di talaga matigil ang tawa namin sa kukulitan. Sabi niya, wag na itutok ang camera sa kanya kasi siya daw viral. Dito na, tahimik na kami kasi nag-umpisa na, nagdasal na. Ayan, nag-umpisa na yung binyag. Diretso tayo, natapos na ang binyag. Ayan, silpi na kami. May sinabi pang cameraman ko, ting bilis daw kasi may attorney raw nakasali. At hindi na ako pinababa. Pag may picture, lagi na lang akong mukha nandun. Hindi pa yan natapos. Bahala na kayo. Mauna na ako umuwi. Kasi gutom na gutom talaga. Doon na talaga ako babawi. Pagdating ko sa binyo, walang tao. Sulong-sulo ko ngayon mga ulam ngayon. Uh, mga soft drinks dyan, pagkain. Ubos lahat yan. Yari kayo sa akin. Pamangkin ko pala ang bininyagan si Kian Kalatay. Ayan. Bulyuhan natin. Pahinga muna konti. Tapos parang may hangin sa pait sa kain mamaya.
Dito ako babawi. Oh, dito ako babawi. Oh, ayan.
Sa manay
Mukbang na naman to. Hindi na to ano.
pangbitay naman ang imong hakol.
Di man na kuan kul, kaon kul.
Bahala pa yung sabihin niya. Kaya ako, kain talaga ako.
Kub-kub. Sarap. Masarap ang busog pag magkamay. Ubusin mo lang si Papanis pagkamay. Alam nyo guys, ma- bakit masarap magkamay kumain? Kasi kahit ano na hinawakan.